Ay, mga Kapampangan, of course, sa ganitong mainit ang panahon, kailangan ko ng payong. Kailangan ko ng tubig. Kailangan ko rin ng bimpo. <sighs> At syempre, the best dyan, ang pagkain ng halo-halo. Lamig. Walang duda na hit tuwing tag-init ang masarap at napakalamig na halo-halo. At ang halo-halo feature natin ngayon ay halo-halo brand na sumikat at nakilala sa lalawigan. Pride of Apalit, itong Borge con Yelo na tinatangkilik at pinipilahan kahit nasa daan. Ang nagsimula sa negosyong ito, ang 27 years old na si Irvin, na tubo ring bayan ng Apalit. At alam nyo ba na pandemic born ang business niyang ito?
Nag-start po kami nung pandemic. Medyo ano po kasi medyo mahirap yung buhay noon eh. Tapos naghanap po ako ng ano, pwede pagkakitaan. Ayun, tapos tinry ko po yung halo-halo. Tapos nag-boom naman po. Kaya tinuloy-tuloy ko na lang din po. Naging customer din po kami. So, syempre gusto din po namin, pag bumibili po kami, dapat nasa-satisfied din po kami. So, in-apply po namin dyan. Tapos lalo na po ako, mahilig po kasi ako magluto.
Patok ang limang flavors ng Borge con Yelo to suit everybody's satisfaction. May buko pandan, mais con yelo, Pinoy halo-halo, crema de leche, at ube overload. Lahat mabibili sa halagang 90 hanggang 100 pesos lang. Si Patrick, certified suki na rin nila dahil tatlo hanggang apat na beses kada linggo kung mag-take out ng halo-halo.
Kasi masarap. Kahit na malayo siya, patok yung ano, yung lasa niya.
Yung halo-halo po kasi ma'am, pito lang po yung sahog niya eh. May saging, dalawang gulaman, sago, pinipig, tsaka po nata, tsaka po mais.
Paboritong dessert sa Pilipinas ang halo-halo. Shaved ice dessert na talo pa ang anumang snow cone sa mainit na panahon. Ang pangalan ay halo sa salitang halo na nangangahulugan ng mix sa salitang Ingles. Binubuo ito ng iba't ibang sangkap na may kakaibang lasa at texture na nilalagyan ng shaved ice at evaporated milk. At ang secret ingredient naman ni Irvin sa kanyang halo-halo ay ang kanyang special milk blend.
Ano, bali yung secret ko po kasi sa halo-halo ko. Kasi usually po pag halo-halo, pare-pareho lang naman po eh. Bali, Nilagyan ko lang po siya ng twist. Bale, gumawa po ako ng homemade milk po namin. Yun na po yung pinaka-trademark po namin ngayon. Homemade milk po.
Mula 50 cups per day ng halo-halo sa kanyang main branch dito sa Apalit, ngayon nakaka 300 hanggang 450 cups a day na siya. At mula sa pwesto niyang ito sa tabi ng daan, ngayon may mga pwesto na rin siya sa bayan ng San Simon at probinsya ng Tarlac at Laguna.
Ayun po, wag lang po kayo matakot kasi kung alam niyo naman po masarap yung product niyo, kung alam naman pong quality naman po yung binibenta niyo, wag po kayong matakot kasi tatangkilikin naman po kayo ng mga tao, lalo na po kung masarap yung binibenta po niyo.
Kaya tara nang kumain o magbenta ng halo-halo dahil sigurado ang lasa at kita ay panalo. Ang best treat to beat the summer heat.